Sa ikalawang taon ng ating Walang Gutom Program, mabibigyan ng tulong ang anim na raang libong pinakanangangailangang kabahayan sa kanilang nutrisyon. At sa two thousand twenty-seven, dadamihin pa natin sa pitong daan at limampung libong kabahayan ang maaabot ng feeding program natin. Ipinapagta-, pinapagpatuloy ng D S W D at ng DepEd ang feeding program nila para sa mga daycare center, sa pampublikong paaralan, at nakapagbigay ng masustansyang ma-, pagkain at gatas sa mahigit tatlo't kalahating milyong mag-aaral sa buong bansa. Dahil alam naman natin, basta't may laman ang tiyan, may laman ang isipan. Kung papalawigin pa natin ang mga programang ito sa susunod na taon, sa tulong ng karagdagang isang bilyong pisong pondo, pararamihin pa ng D S W D ang bilang ng mga batang mabibigyan ng masustansyang pagkain.